Ang alon ay malakas at kung minsan ay tahimik. Ang buwan ay maliwanag at kung minsan ay natatakpan ng ulap. Ganito sina Thea at Cyrus, magkalayo, magkalapit, magkaiba, magkatulad, magkatapat, magkasama, magkalaban, nagkakaibigan. Kung ikaw si Thea, isang mahirap at biglang nagkaroon ng sampung milyong piso na kasalanan ng computer error, gagawin mo ba ang ginawa niya na ipamigay ito sa mga kamag-anak at mga kaibigan niyang mahihirap? At kung ikaw si Cyrus, abogado at anak ng may-ari ng bangkong pinagmula ng sampung milyong piso, uusigin mo ba si Thea at hindi pakikinggan ang pusong nagsasabing ang babaeng ito ay mahal mo? Sa kanyang mundo, isang mahirap na sulok ng Tondo, pagod na si Thea. Sa edad na twenty-one, ay kulang na lamang na ituring siyang nanay ng kanyang mahihirap na kamag-anak, kaibigan at kapitbahay. Sales girl si Thea sa S M, pinalad na maging isa sa mga regular employees ng malaking department store. May sahod na kung para lamang sa sarili niyang mga simpleng pangangailangan ay kakasya na. Pero naririyan ang kanyang mga kapatid at pamangkin na mas madalas ay kinakapos sa pagkain. Hindi sumasapat ang kinikita ng mga padre de pamilya sa kanilang mag-anak. Naririyan din ang iba pang malalayong kamag-anak na siya rin ang takbuhan. Naririyan ang mga kaibigan na hindi siya matatanggihan kapag dumadaing, nangungutang. Naririyan ang mga kapitbahay na tumatakbo rin sa kanya kapag may problemang pinansyal. Wala kasing pamilya si Thea, dalaga at patay na ang mga magulang na kung nabubuhay ay siya niyang maaaring ituring na responsibilidad. Wala ngang solidong responsibilidad si Thea, pero malawak naman ang inaako niyang pananagutan. Ewan ba, para bang nakasanayan na lamang niya talagang intindihin ang mga pangangailangan ng mga taong ito. Masaya naman siya, kaya nga lang pagod na. Pagod na dahil kahit anong gawin niya, hindi man lamang niya matugunan ang kahit kalahating problema ng mga taong ito. Gamot ni Kuya Manuel, tuition ng kanyang pamangkin na si Aisa, bigas para sa kanyang tandang beryo, ulam at kape para kay Aling Corazon, pamasahe ng mag-anak na Santos na uuwi na lamang sa probinsya dahil di na makaya ang kahirapan sa Maynila. Minsan nga ay parang baliw na naisip ni Thea, magkaroon lamang siya ng pagkakataon na magkamit ng napakalaking pera. Gagamitin niya ito para pirmihang pagbibigay ng solusyon sa kahirapan ng mga taong ito. Wala sa hinagap ng mapagkawang dalaga, isang araw ay bigla na lamang mapupunta sa kanyang bank book na may maliit na deposito ang halagang sampung milyong piso. Computer error. Sa halip na isang libong piso lamang ang maidagdag sa maliit na ipon ni Thea sa bangko, ito ay naging sampung milyon. Numero na sampu at may anim pa na zero. At natuklasan lamang ni Thea ang pagkakamaling ito ng bangko nang makauwi na siya sa bahay. Wala sa loob na nireview niya ang nakasulat na figure sa kanyang bankbook.
Napawang ang magandang bibig ni Thea. Kinutos pa nga niyang matang may makapal at malalantik na pilik mata. Tinitigan niyang mabuti ang walong numero na nasa pinakahuling entry ng column sa ilalim ng mga salitang deposit interest. Sampung milyong piso talaga ang nakasulat doon. Sa halip na isang libong piso lamang, kaya naman humigit sa sampung milyong piso ang nakatala sa ilalim ng salitang balance sa loob ng kanyang bankbook. Namutla si Thea, magkahalong takot at excitement. Naalala niya na kailan lamang ay nangarap siya na sana ay magkaroon siyang napakalaking pera para mabigyan ng permanenteng tulong ang kanyang mga kamag-anak, kaibigan at kapitbahay. Ito na ba ang kasagutan sa kanyang mga dasal? Dahil sa perang ito, maibibili na ba niya ng kahit second-hand na jeep pampasahero ang kanyang kuya Noel, ang kanyang ate Mila? Maibibili na ba niya ng automatic sewing machine para lumakas pa ang pananahi nito? Ang kanyang isa pang kapatid, si Kuya Ernesto, mabibigyan na ba niya ng perang gagamitin sa matagal na itong pangarap na magtrabaho sa abroad? At ang kanyang mga kaibigan at kapitbahay na lagi na lamang nagigipit sa iba't ibang paraan, matutulungan na ba niya sa parang magkakaroon na ang mga ito ng mas magandang source of income kaysa umasa na lamang sa panghihingi sa pangungutang nang wala namang bayaran? Si Thea ay hindi lumaking may mga magulang na gumagabay sa kanya. Mawain pero may kakaibang tapang. Mabait pero tulad ng lumaki sa hirap, may animal survival instinct. Mahilig siyang manood ng sine at ang mga paborito niyang pelikula, mapa-Ingles o mapa-Tagalog, ay yung may pagka-Robin Hood ang tipo ng kwento. Poor good boy gone bad, isang mabait mahirap na karakter, natutong magnakaw sa mga mayayamang palaro para maibigay sa mga naghihikahos na dukha. Sa pag-iisip ni Thea, ang mga bangko ay yumayaman dahil maliit lamang magbigay ng interes ang mga ito sa mga tulad niyang naghihirap makaipon. Pero kung magpatubo naman sa perang ipauutang kahit sa hindi mayaman, sobra-sobra naman. At may mga bangko pa nga na hindi talaga nagpapautang sa mga small town borrowers, kahit pasabihin ang perang uutangin ay itatayo ng maliit na negosyo na mag-iempleyo naman sa mahihirap na tao. Ayon sa mga nabasa ni Thea, uso raw sa mga bangko na ang pauutangin lamang nila ay mga kaibigan sa negosyo. At hindi ba may ilang bangkong nalugi at nagsara? Mismo mga may-ari ng bangko ang umuus sa pag-utang ng pera ng bangko. At nang nalugmok na sa pagkalugi ay hindi rin nabayaran ng mga depositors na karamihan ay mga retired professionals lamang, mga middle class na ang perang naipon at pinaghirapan ng husto. Lumakas ang loob ni Thea habang dumadaan ang tatlong araw na pinag-iisipan niya ng husto ang nabuong desisyon. Tumitibay naman ang kanyang dibdib sa nabuong kapasyahan. Walang pag-aalinlangan, matibay ang kanyang panindigan. Tama man o mali. Hindi niya isasauli ang pera. Finders keepers, kanya na ito. Dahil ito naman ay kusang naligaw sa kanyang bankbook. Kung may dapat siyang sisihin sa sampung milyong pisong napapunta sa kanyang bankbook, ito ay ang bangko na rin. May nagawa itong kapabayaan na nagkataon lamang na siya ang makikinabang. Hindi, hindi pala siya. Ang makikinabang ay ang kanyang mga kamag-anak, kaibigan at kapitbahay na matagal na rin nagtitiis sa kahirapan.
Kasalanan ba kung tutulungan naman niya ang mga ito sa pamamagitan ng perang hindi naman niya ninakaw, kusa lamang na napunta sa kanyang bank account? Sa batas, oo, ito ay questionable. Siya ay maaaring kasuhan, siya ay maaaring makulong. Pero sa punto ng pinag-usapan ay katarungan ng buhay. May laban siya. Ano na lamang ba ang sampung milyong piso sa annual profit ng bangkong ito na ayon nga sa nabasa ni Thea noon ay napakalaki raw, umaabot ng bilyon. Naging panglimang kumpanya na kumita ng husto noong nagdaang taon pa ang bangkong ito. Kung tutuusin ay kapiranggot na bahagi lamang ng higanteng tubo ng bangko ang ipamamahagi niya sa mahihirap. At kung kakasuhan naman siya ng bangko, ay di lalaban siya. Hindi mauubusan ng maabilidad na abogado ang Maynila. Hindi naman siya basta-bastang makukulong. Meron at merong maibibigay na argumento at alibay ang makukuha niyang abogado para harangan ang prosecution na siya ay maparusahan. Pagod na ngang talaga si Thea sa kahirapan ng kanyang mundo. Kumbaga ay palaban na siya. Kung sa bagay, kailan ba siya hindi naging palaban? Sa nakagisnan niyang hirap sa Tondo, lumaki siyang hindi matatakutin. Ang kulungan ay isang posibilidad na hindi nagbibigay sa kanya ng nerbiyos. Maipapaubaya niya sa kapalaran ng kanyang kahihinatnan. Ano ba naman ang masyado niyang panghihinayangan sa kanyang buhay ngayon? Maganda nga siya pero wala siyang nobyo. Walang kulay ang kanyang buhay. Marahil dahil nga nababalot siya ng sari-saring problema ng mga tao sa kanyang hikahos na daigdig. Ang pag-asam ng romansa at pag-ibig ay hindi sumagi sa isip at puso ni Thea. Pabor kay Thea ang sitwasyon dahil nagawa niyang mag-withdraw ng tatlong beses hanggang sa maubos niyang kunin ang sampung milyon sa kanyang bankbook. Hindi pa rin na-detect ng bangko ang computer error. Nabilhan na kagad ni Thea ng mga panghanap buhay ang kanyang malalapit na kamag-anak. Ang nakapamigay na rin siya kagad ng malalaki ring halaga sa mga kaibigan at kapitbahay na talagang nangangailangan. May tatlong kapitbahay na kailangan ng dalhin sa ospital at operahan. Sinagot ni Thea ang lahat ng gastos hanggang sa gumaling ang mga ito. Kalahating milyong piso kagad ang nabawas sa sampung milyon. Ang natitirang milyones ay hindi ibinangko ni Thea. Nagkaroon siya ng crude solution para dito. Inilagay niya sa isang matabang kawayan ang pera at ibinaon niyon sa lupa, sa ilalim ng maliit na bahay na kanyang tinitirhan. Kung may makikita siyang ibang mahihirap na tao na nangangailangan, saka niya babawasan ang perang nakabaon. Ni isang kulising mula sa perang iyon ay walang ginamit si Thea para sa kanyang sarili. Nananatili ang kanyang simpleng lifestyle, simpleng pagkain, simpleng pananamit, at siya ay sumasakay pa rin ng tricycle at jeep papunta at pauwi mula sa kanyang trabaho sa S M. Kakaba-kaba pero parang isang alon na tahimik si Thea. May ritmo ang alon kung humahampas sa dalampasigan. May lakas, may tunog, may tilamsik. Ngunit kasabihan, nagkakaroon daw ng pagbabalisa ang mga alon na tahimik kapag ito ay tinutunghayan ng maliwanag na buwan.